Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
Ang mga taong baboy ay kilala rin sa kanilang praktikal na pananaw sa buhay, na makakatulong sa kanila sa paggawa ng matalinong desisyon sa taong twenty twenty-four. Sila ay may natural na kakayahang magdala ng kasiyahan at kaginhawahan sa mga nasa paligid nila, na magpapalakas ng kanilang personal at propesyonal na ugnayan. Sa dalawang libo at dalawampu't apat, ang kanilang kakayahang umangkop at positibong pananaw ay magbibigay daan sa kanila upang mas lalo pang umunlad at magtagumpay sa kanilang mga piniling larangan. Ang pagiging matyaga at matatag sa harap ng mga pagsubok ay magiging mahalagang aspeto sa kanilang paglalakbay sa taong ito, na magbubunga ng makabuluhang pag-unlad at tagumpay. Sa taong dalawang libo at dalawampu't apat, ang mga taong nasa ilalim ng Chinese zodiac sign na baboy ay mas lalong magpapakita ng kanilang natatanging katangian. Kilala sila sa kanilang katapatan at integridad, na magiging mahalaga sa pagbuo ng matibay na relasyon sa trabaho at personal na buhay. Sila'y masipag at determinado, mga katangiang magbibigay sa kanila ng lakas upang harapin ang anumang hamon at abutin ang tagumpay. Ang kanilang likas na kabaitan at malasakit sa kapwa ay magiging susi sa pagtataguyod ng mga positibong koneksyon at pakikipagsosyo. Sa taong twenty twenty-four, tinataya na magiging mapalad ang mga taong nasa ilalim ng Chinese zodiac sign na baboy. Inaasahang magiging maayos ang kanilang pamumuhay at trabaho sa pangkalahatan. Ngunit, hindi ito nangangahulugang walang anumang suliranin na mararanasan. Maaaring may ilang maliliit na abala na paulit-ulit nilang kakaharapin, na bagaman hindi gaanong seryoso, ay maaaring magdulot ng inis sa kanila. Halimbawa, isang empleyado na ipinanganak sa taon ng baboy ay maaaring makatanggap ng pagkilala sa kanyang dedikasyon sa trabaho, na magbubunga ng positibong epekto sa kanyang karera. Sa huling ilang buwan ng twenty twenty-four, masasaksihan ang mas matitinding pagbabago sa horoscope para sa mga taong may sign na baboy. Kinakailangan nilang bigyang pansin ang detalye sa kanilang trabaho upang hindi mawala ang mga pagkakataong kumita ng higit pa. Halimbawa, isang negosyante na baboy zodiac ay maaaring makaharap ng mga hindi inaasahang pagbabago sa merkado, na mangangailangan ng masusing pag-aanalisa at agarang aksyon.
Sa pansariling relasyon, posibleng magkaroon ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng mga mag-asawa, na maaaring makaapekto sa kanilang relasyon sa isang antas. Mahalagang magkaroon ng maayos na komunikasyon upang malutas ang mga ganitong issue. Isang halimbawa ay ang pagtatalo tungkol sa mga desisyon sa pananalapi, na maaaring magdulot ng tensyon kung hindi maayos na mapag-uusapan. Sa aspeto ng kalusugan, mahalaga para sa kanila na bigyang pansin ang kanilang bewang at bato, na posibleng makaranas ng ilang menor de edad na problema. Dapat silang magkaroon ng regular na check-up at panatilihing malusog ang kanilang pamumuhay. Halimbawa, isang individual ay maaaring makaranas ng panandaliang sakit sa bewang dahil sa mahabang oras ng pag-upo sa trabaho, na nangangailangan ng regular na ehersisyo at tamang pahinga. Sa usaping karera sa taong twenty twenty-four, inaasahan na hindi magkakaroon ng malalaking problema sa trabaho ang mga taong ipinanganak sa taon ng baboy. Kaya nilang tapusin ang kanilang mga gawain ng mahusay at napapanahon, at ang kanilang kahusayan ay maaaring magbunga ng promosyon sa trabaho o pagtaas ng sahod, lalo na para sa mga nagtatrabaho sa gobyerno. Isang empleyado, halimbawa, ay maaaring makatanggap ng promosyon dahil sa kanyang pambihirang pagganap sa isang mahirap na proyekto. Ang mga taong baboy ay kilala sa kanilang kasipagan at dedikasyon, na magiging pundasyon ng kanilang tagumpay sa taong twenty twenty-four. Halimbawa, isang empleyadong baboy sa sektor ng I T ay maaaring makatuklas ng bagong inobasyon na magdadala ng pagkilala at posibleng promosyon. Dahil sa kanilang pambihirang pagsisikap, ang mga taong baboy ay maaaring makatanggap ng mga pagkilala mula sa kanilang mga pinuno. Isang sitwasyon ay ang pagtanggap ng Employee of the Month Award dahil sa kanilang natatanging kontribusyon sa kumpanya. Ang kanilang pagsusumikap ay hindi lamang magreresulta sa pagkilala kundi pati na rin sa pinansyal na gantimpala. Isang halimbawa ay ang pagtanggap ng mas mataas na sahod o bonus dahil sa kanilang hindi matatawarang kontribusyon sa mga proyekto ng kumpanya. Dahil sa kanilang positibong imahe sa trabaho, ang mga taong baboy ay maaaring mapili para sa mga bagong at mahahalagang proyekto. Halimbawa, maaari silang mapili upang pamunuan ang isang makabagong proyekto na may malaking potensyal para sa kumpanya. Ang pagpapakita ng kanilang natatanging katangian at kahusayan sa trabaho ay magiging daan para sa kanilang personal na paglago at pagpapalakas ng kanilang personal na brand. Isang halimbawa ay ang pagiging kilala sa kanilang larangan dahil sa kanilang ekspertong kaalaman at etikal na pamamaraan sa trabaho. Ang taong twenty twenty-four ay magiging puno ng mga pagkakataon at pag-unlad para sa mga taong baboy sa larangan ng karera. Ang kanilang natural na katangian ay magiging mahalagang aspeto sa pag-abot ng kanilang mga layunin at ambisyon.
Mahalaga ang pakikisama sa trabaho. Ang mga may-ari ng negosyo ay maaari ring umunlad sa taong twenty twenty-four sa pamamagitan ng maayos na relasyon sa mga kasosyo at empleyado. Mahalaga na magkaroon sila ng malinaw na plano sa pag-unlad ng kanilang negosyo o tindahan. Para sa mga nagnanais magsimula ng sariling negosyo, maswerte silang makakatagpo ng mga oportunidad tulad ng maasahang mamumuhunan. Isang konkretong halimbawa ay ang pagpapalawak ng isang maliit na tindahan na nagiging kilala dahil sa natatanging serbisyo at kalidad ng produkto na nakakaakit ng mas maraming kliyente. Ang kanilang natural na kakayahang makisama at magpakita ng empatiya ay magiging mahalaga sa pagpapalakas ng relasyon sa mga kasamahan at kliyente. Halimbawa, ang kanilang galing sa pakikinig at pagtulong sa mga kasamahan ay maaaring magdulot ng mas mahusay na teamwork at produktibidad. Sa pagpasok ng twenty twenty-four, ang mga taong nasa ilalim ng Chinese zodiac sign na baboy ay haharap sa isang taon na puno ng pag-asa at oportunidad. Hayaang maging inspirasyon ang bawat hamon upang lalo pang magningning at umunlad sa bawat aspeto ng inyong buhay. Ang bawat pagsubok ay isang hakbang patungo sa mas matatag at masaganang kinabukasan. Yakapin ang taong ito na may buong tapang at optimismo, at tandaan na ang inyong sipag at dedikasyon ay magbubunga ng mga kahanga-hangang tagumpay. Tandaan na ang iyong kasipagan, katapatan, at kabaitan bilang isang taong baboy ay magiging susi sa pagbukas ng maraming pintuan ng oportunidad at tagumpay. Kung nagustuhan niyo ang videong ito, huwag kalimutang i-like at i-share sa iyong mga kaibigan. Maaari nyo rin kaming suportahan sa pamamagitan ng pag-click sa thanks na nasa baba ng video. Happy New Year!
Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na.